So, what's up guys? Good morning sa inyo lahat. Ngayong araw ay September 20, no? 2024. So, Friday na ng umaga. At nandito na ako sa Naga ngayon, sa Naga City, dito sa Camarines Sur, sa probinsya ng Bicol. No? Ayun nga, so nag-ride ako, nag-solo ride ako from mula Quezon City, nga Batasan Hills, Quezon City sa bahay, hanggang dito sa Naga. No? Umalis ako ng Quezon City 3 p.m. Let's say, sabihin natin 3 p.m. ng hapon. So, dito ako dumaan sa may Antipolo, Teresa, Pililla Rizal, hanggang sa Mabitac, Laguna, Siniloan, sa Pagsanjan, no? Tapos dito na ako lumabas sa may Lucban. So, yun yung naging takbo ko kahapon. Naging ride ko kahapon, September 19. So, Lucban, lumabas ako, pinaka naging ano ko, is sa tulay ng Pagbilao. Tapos, dumating ako doon ng mga bandang 6 or quarter to 6 p.m., no? Doon. Tapos, diretso ako, nag-stop over ako sa Atimonan, dumaan ako dito sa Old Zigzag Road, no, yung sinasabi nilang Bitukang Manok sa Atimonan, Quezon. So doon, then nag-stop over ako sa bahay ng kumpare ko, si Paring Peps, no, at si Maring Gail, no, na mga tattoo artist din. So nag-stop over ako diyan sa Atimonan. At konting kwentuhan, no? At doon na rin ako pinaghapunan, no? Pinag-dinner ni Paring Peps, no? Then mga bandang alas 10 ng gabi, ride out na ulit, diretso na papunta rito sa Naga. So, ayun. 10 p.m. kagabi, ride out, dire-diretso. Nakarating ako dito sa Naga, dito sa accommodation namin, mga bandang 4. Mag-aalisin ko na halos, no? Yun na po ang araw kung saan ay event na, no, yung Tagboan Art Festival. Ayan. So, nandito na tayo sa Naga. So, ang dahilan kung bakit nandito ako sa Naga ay na-invite ako na mag-host ng isang on-the-spot tattoo competition event dito sa Naga. So, taon-taon naman na ako nai-invite dito sa Naga, no? And shout out sa lahat ng mga tattoo artist dito sa Naga. At shout out din kay Ma'am Celsa Pantoja, ano. Maraming salamat sa patuloy na pagtitiwala at pag-iimbita sa akin na maging part ng event dito sa Naga. Maraming salamat. So, ayun.
Yun ang dahilan kung bakit nandito, no? So nandito ako sa accommodation namin. Yung mga kasama ko wala na. Nandun na. Sila Michael Ferraro, sila Jeremy Todd, si Michael Postrado. Yan. Ito yung accommodation namin na ihinanda ng aming organizer, no? Tapos, ito yung labas. Ayan. Ito ay resort ni Sir Harry de la Luna. Ayan, mukhang may rene-renovate dyan. Hindi ganyan itsura niyan dati eh. So, ayan. Ayan, no? Merong mga pool doon sa banda ron. May swimming pool. Ito, fish pond to. Tapos may bagong gawang pool. So, kagabi, pagdating namin dito, may pool party pa yan dyan kagabi eh. So, hindi ko na lang na-videohan kasi punta muna tayo dun sa event venue, no? Dahil anong oras na? Alauna na pasado. Oh, hindi. 12:25 na ng tanghali. So, punta muna tayo dun sa event venue. Tara, samahan nyo ako. Sana panoorin nyo, no, para makita nyo kung ano yung sitwasyon ng mga kapatid nating tattoo artists dito.
Sa mga tattoo hanggat kaya ko pa. Pag hindi ko na kaya siguro, baka nasa bahay lang po ako. Eh ako lang po eh, balat kung andyan yung aking friend kong MC, nakita ko doon sa, kasi, kaya ko po alam yung mga event, yung pinsan kong babae.
So ayun guys, ano, nandito na ako sa venue ng Tagboan Art Festival, ano. Bali itong Tagboan ay art festival siya na hindi lang naka-particular sa tattoo competition. Kumbaga may iba't ibang mga variety rin to ng art, no. Merong mga paintings, may cosplay, no, iba't ibang mga variety ng art, no. Gusto ko lang makita nyo kung ano itsura nung lugar dito. Medyo maulan. Medyo, ay, kamusta?
Nagsimula na?
Oo, kanina. Oo. Hindi, mamaya pa.
Pumasok dyan?
Ayun naman, oo, pwede. So, ayun. Gusto ko makita nyo yung lugar natin dito, no? At maganda yung ano, ayan. Ayan. So, dito ngayon ginaganap yung Tagboan Festival. Ayan. Ayan, yan yung Pagcor Building Event Center. Ayan. Andyan tayo sa taas, yung naging venue ng ano, ng tattoo competition, no. So, eto yung buong paligid niyan. May stage doon, no, para sa concert mamaya. Then may mga booth dito. Ayan. Tapos may food booths, ayan. Tapos ayan, may mga cosplayer din dito na mga nagsisipunta. Ayan. So, ito din, nandito rin yung tattoo truck ng team ni ano, ayan, Dikta Tattoo, ayan, yung tattoo truck nila Rodel Oco, ayan.
Andiyan si Kuya Granny, oh. Ayan, <laughs> shout out, oh. Ayan. So ayun. Ayan. Ano, may mga cosplayer tayo dyan, oh. Ayan. Tignan natin dito, meron silang booth dito ng mga parang mga picture to ng mga memories or history ng Naga. Ayan. About sa Peñafrancia. Ayan. Ayan. Imahen nin Pagtubod. Mga pictures ng mga kuhang larawan ng mga iba't ibang mga photographer dito sa Naga. Oo. Akyat na ako sa taas para makita natin kung ano yung sitwasyon dito sa tattoo competition dito sa Tagboan, ano, sa Naga. Para maipakita ko sa inyo kung ano yung nangyayari dun sa on the spot tattoo competition. Ayun, meron din sila ditong mga naka-display na ano, mga canvas, mga paintings, and base sa kwento nung nagbabantay kanina, for sale daw to eh. Mga handcraft na mga artist dito sa Naga. So, ayan. Ayan, ito yung mga ilan sa mga magagandang nandito. Ayan. Sabi, ito daw, nagre-range ng mga 30,000. Then ito is 20 to 23 or 28,000. Yan. Ayan. Tapos meron pang iba dito. Ayan. Ayan. May art exhibit, mga painting. Ayan. Ayan. Mga for sale na mga artworks ng mga artist dito. Eto maganda oh, landscape. Ayan. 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 Then dito naman sa kabilang side ay eto na yung on the spot tattoo competition. Ayan. Andyan si Bokyo.
Ang gaganda ng realism sa dulo, bo. Tangina mo, tissue ko pa ata gamit mo, ah.
Andyan si Jeremy oh. Si Jeremy hindi yan kasali. Nagke-kliyente lang yan. Hindi pwedeng sumali yan kasi judge kuya niya. Tapos meron dito mga flash art design ni Sir Granny. Ayan.
So, piercing din. Ayan. Piercing si ate eh. Piercing sana ako eh. Nag-piercing si ate eh. Ah, may dayo tayo from Laguna oh. Sipag oh. Mula sa Laguna, nagbumiyahe ng Bicol. Ayan oh.
Salamat, Master.
Oh, sakripisyo pa yung model niya, no? Partida yan, walang kain, walang tanghalian, nakatayo, tinatatuan. <laughs>
Baka may maniwala.
So, ayan, no? Ayan na yung...
Parang, dikit pa lang ano yung kinagat ko eh.
Dito muna tayo sa gilid habang
Ano ba yan? Naka-live ba yan?
pasipat-sipat lang.
Sipat-sipat lang sa mga baby cake.
Sipat-sipat lang.
<laughs>
Muna tayo.
Mas nga. Boss, nausog ako, boss. Kilaway.
Wala, naghahabol sa oras.
Yun lang.
Hindi na nakagawa ng
Okay ka lang, ma'am? Oo.
Magiging, ano ba yun? Delikado. Pangilan na?
Pang siyam na, pero puro maliliit. Maliliit lang. So first time mo sa malaki. Anong experience, anong feeling na malaki? Masakit talaga pag malaki, no? Pero yung mga maliliit, okay lang. Kasi ibig sabihin, yung maliliit na i-enjoy mo. Ano pipiliin mo? Yung malaki o yung maliit? Yung malaki. So, isa pang malaki, gusto mo? <laughs> Tattoo pinag-uusapan natin, ha? Okay. Next, number 12. Ikaw, gusto mo malaki? Ay, <laughs> mas lamang sa akin ito, mas makintab to eh. Minsan nakakalimutan ko pa magkano mga masiyain, magbabayad pa tayo. <laughs> Yan lang. Next, model number 19. God. Sir Michael Ferraro. Sir Michael Ferraro. May picture pa ba ito? Picture mo na? Ay ba? Sir Jaime De Leon II. And syempre, bukod sa mga judges natin, dahil hindi natin may sa katuparan ng event na to kung hindi sa tulong ng local government ng Naga City. Ayan. So once again, palakpakan natin ang mga organizer ng Tagboan Art Festival and sa local government ng Naga City and ganoon din sa ating Honorable Mayor Nelson Legacion. Ayan, palakpakan natin. And behalf of Events and Protocol, Naga City, Sir John L. Oh, yeah. Entry number 20. Ah, okay. Si Wolverine, ano? Okay po. Okay. 9th place goes to entry number 1. Entry number 1. Next. 8th place goes to entry number 5. Next, 7th place goes to entry number 35. 6th place goes to entry number 22.
Third place goes to entry number 8, artist Mark Anthony San Agustin. Oh, tingin ka konti. Okay. Fourth place goes to entry number 3. Yeah. Fourth place will receive a 5,000 cash, trophy, plaque, and a freebies from our sponsors. Ayan na, oh, third number 3 ah. Third place. Third place will receive a trophy, cash, plaque, and a freebies from our sponsors. Third place goes to entry number 21, artist Ken Obrero. Third place will receive 7,000 cash, trophy, plaque, and a freebies from our sponsors. Ayan. Meron ka ng Black Magic. Black Magic, ha?
Free ride! Free ride! Free ride!
So, ayan guys, magandang hapon. Ayan. Hindi na ako nakapag-record ng video kagabi after ng event, ano. Pero, ayan. Ngayong araw ay September 21 at alas 5 na ng hapon. No? At nandito pa rin kami sa Naga, ano. At eto nga, itong kinalalagyan ko ay second floor ng isang building dito sa Naga. So dito kami nag-stay ngayon kasi nga meron kaming mga tattoo client today. So ayan, ipapakita ko sa inyo. No? Ayan, si Michael Ferraro, nag-tattoo siya ngayon, ongoing. And then si Jeremy, ayan, dyan. Tapos ako, eto, ayan. May client ako, ayan. So, yun, may client ako, minimal tattoo, ayan. Gagawan ko ng tattoo, ng custom design tattoo si ma'am para dito sa likod niya. So, ayun, ano. At dito sa kinalalagyan ko ay kitang-kita ko yung sitwasyon sa baba ng mga deboto at mga tao, no, dahil piyesta nga ngayon ng Peñafrancia. Ayan. Ayan guys, nasa city proper ako ng Naga City. Ayan.
So marami pa ring mga tao. Kanina buong araw na maaraw talaga dito, walang ulan. Ngayon lang na hapon alas 4 at alas 5. Ayan. So ngayong araw kasi ay fluvial parade ng Mahal na Birheng na ni Ina dito sa Naga. So taon-taon namang ginaganap tong Peñafrancia na to. So taon-taon din tayong nai-invite dito as host ng event, ano. So ayun, gusto ko lang din sabihin na congratulations sa lahat ng mga tattoo artist na sumuporta sa Tagboan na Art Festival. Ayan, congratulations sa inyong lahat. At maraming salamat, ano. Nanalo man o hindi, ano, congratulations pa rin sa inyong lahat, ano. At magkita-kita tayo, hopefully magkita-kita tayo next year ulit dito sa Naga, ano, at sana ma-invite ulit tayo. At maraming salamat din kay Ma'am Celsa Pantoja sa pag-invite ulit sa akin bilang host ng kanyang event, ano. At syempre sa local government ng Naga City, sa mga organizer ng Tagboan, maraming salamat po sa inyo, no. At hindi sa mga nakaapiran, sa mga nakabatian, nakakwentuhan ng mga tattoo artist dito sa Naga, maraming salamat sa inyo. At sana makarating din ako ulit sa iba pang part ng Bicol, no? Especially sa Sorsogon, sana ma-invite ako doon bilang host, no. So, ayun lang, maraming maraming salamat sa mga nakapanood ng video na to, no. Kung umabot ka sa punto na to, maraming salamat sa iyo. At time for ano naman, racket naman tayo, sideline, ano? At magtatato nga tayo ngayong araw.